Pag-ingatang huwag maging pakitang tao lamang ang inyong mabubuting gawa. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter six, verses one to six and sixteen to eighteen. Pag-ingatang huwag maging pakitang tao lamang ang inyong mabubuting gawa. Kung ganito ang gagawin ninyo, wala na kayong gantimpala sa inyong amang nasa langit. Kaya pag nagbibigay ka ng limos, huwag pahipan ng trumpeta sa unahan gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari sa sinagoga at sa mga daan. Gusto nilang mapuri ng mga tao. Sinisigurado ko sa inyo, nagagantimpalaan na sila ng husto. Kaya kung ikaw naman ang magbibigay ng limos, huwag ipaalam sa iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. At mananatiling lihim ang iyong paglilimos, at ang iyong amang nakakakita sa mga lihim ang siyang gagantimpala sa iyo. Kung mananalangin kayo, huwag ninyong tularan ang mga mapagkunwari. Gustong-gusto nilang tumayo sa mga sinagoga o sa mga daan para manalangin ng nakakit, ng nakikita ng marami. Sinisigurado ko sa inyo na nagantimpalaan na sila ng husto. At kung ikaw naman ang mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto at manalangin sa iyong ama na kasama mo ng lihim. At ang iyong ama na nakakakita sa ipinaglilihim ang gagantimpala sa iyo.
Pag mag-aayuno kayo, huwag magpakita ng lungkot sa mukha gaya ng mga mapagkunwari. Nagpapakita sila ng lungkot sa mukha para makita ng tao na nag-aayuno sila. Talagang sinasabi ko sa inyo na nagantimpalaan na sila ng husto. Kung ikaw naman ang mag-aayuno, maghilamos at ayusin ang sarili, sapagkat hindi ka nag-aayuno para sa pakitang tao lamang, kundi para sa iyong amang nakakakita sa lahat. At gagantimpalaan ka ng iyong amang nakakakita sa lahat. Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ngayon kasi ay Miyerkules ng Abo, ang simula ng Kwaresma. Ang pinakamahalaga dito ay pagbabago ng ating puso. Sa unang araw ng panahon ng Kwaresma, inaanyayahan tayo na magnilay. Una, tungkol sa paglilimos o pagkakagawang kawang gawa. Ito yung mga gawain sa panahon ng Kwaresma. Naglilimos tayo para sa ikabubuti ng iba at o kawang gawa, no? Kaya kami mga senior, isa sa gawain ng mga senior ay magbigay ng edukasyon o pagninilay sa mga kapwa senior upang magkaroon ng kahulugan ang buhay. Pangalawa na gawain sa panahon ng Kwaresma ay tungkol sa panalangin. Napakahalaga ang panalangin sa panahong ito. Ito yung taimtim na pakikipag-usap sa Diyos at pakikiisa sa Kanyang pag-ihi-, paghihirap at pagpapasan ng krus. At pangatlo naman ay tungkol sa pag-aayuno o pagsasakripisyo.
Nakakatulong ang mga ito sa gawain natin sa pang-espiritual na buhay bilang mga Kristiyano. Ang panahon ng Kwaresma ay pagbabago ng puso. Kaya mahalaga dito yung meron tayong panahon para may recollection, mga retreat, at pagsama sa mga gawain ng simbahan sa panahon ng Kwaresma. Merong pakikinig sa salita ng Diyos, mga istasyon of the cross, mga, mga recollection, at mga gawaing pangkomunidad. Kaya napakahalaga ang Kwaresma ay paglilinis ng puso. Ito ay nagsisimula ngayong bakit merong Miyerkules ng Abo. Ang Miyerkules ng Abo, ito yung uh, sign na tayo ay mula sa alabok at sa alabok din tayo uuwi. Kaya napakahalaga ng mga simbolong ito na malagyan tayo sa noo dahil ito ang simbolo natin bilang mga Kristiyano na tayo ay nagpapahalaga at nakikiisa sa kahirapa, pagpahirap, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Kaya ito ay panahon ng pagninilay at mm, panalangin. Ang panalangin na hindi lamang isang mga salita, kundi lubos na pakikipag-usap sa Diyos at paglapat ng ating mga nangyayari sa buhay, ang ating mga dinadanas na paghihirap ay nakikiisa tayo sa paghihirap ni Kristo. So ito po muna and God bless po sa ating lahat.